Hello, good morning everyone. This is Grandma Emma once again and welcome to my vlog. So ayun, kagigising ko lang. May muta-muta pa yata tayo. So kagigising ko lang ngayon at nagbe-breakfast ako ngayon. Itong aking breakfast. Egg at saka toasted bread. Actually, pandesal to. Yan. Tinost ko tapos medyo nasunog. Pero okay na yan. Laman tiyan din yan. And then black coffee na walang sugar. Naubusan kasi ako ng ano eh, ng equal. Kaya wala siyang sugar ngayon. At saka ito, yung aking kasama ko na to sa buhay at habang buhay na ayan, kita niyo ba? Yung aking maintenance. <clears throat> Yung aking maintenance, ayan. So ngayong araw, ang dami kong planong gawin. Pero isa na dyan yung mag-edit. Mag-edit ako ng aking vlog, yung aking content. Actually, sa isang content na ginawa ko, ang gagawin ko is tatlo sila. Una, first part is yung pagkapanalo ni Alexie Brooks sa Miss Eco International twenty twenty-five. By the way, Alexie is a friend of my daughter, Yeslie. Pareho silang ano, beauty queen. And then, so ayan, nakikita niyo sa likod yung, yung mga trophies saka mga pictures ng aking anak yan. Pareho silang beauty queen. Binibining Pilipinas lang yung anak ko. Si Alexie naman is Miss Universe, ganun. So, i-edit ko siya. Tapos, ang second part is yung campaign namin, yung house-to-house visit namin sa malapitan team. Isa kasi ako sa mga political leaders nila. And then, yung last part sa gabi na is uh, yung coronation night. Ay, ay, hindi. I mean, yung piyesta ng aming parokya dito, ang muling pagkabuhay. At isa ako sa mga naging contestant ng kanilang uh, ballroom contest. Mm. Pak, first place tayo. Ang nanalo is yung sumayaw ng tango. Hindi ako marunong magtango eh. Ang present ko is swing, yung paikot-ikot lang ganun. At saka nanalo talaga siya. Alam niyo kung bakit. Ihagis-hagis ba naman siya? Ako ayoko ng ganun, yung hinahagis-hagis. Unang-una natatakot ako kasi tanda na ako. Malo mabigat ako, mas malaki yung mas malaki ako dun sa D I ko.
So ayan, speaking of ano, Alexi, hindi ko alam kung ipo-full edit. Hindi ko alam kung paano i-edit ang gagawin ko sa kanya kasi natatakot na ako mag mag-present ng mga nakabikini. Kasi na-demonetize na ako last, last two years yata. And the last year lang, twenty, twenty twenty-three, two years na pala. Nung sumali kasi yung anak ko ng Binibining Pilipinas, blinag ko siya. Simula nung swimsuit competition nila, yung Parade of Beauties nila sa Araneta. Basta lahat ng mga naka-swimsuit siya. Kasi siyempre, proud nanay, eh, wala akong magawang content. Kinontent ko yun. Tapos hindi ko alam na demonetize ako. Wala naman akong violation na iniisip. Si YouTube kasi, kapag nag-aano siya, kapag nag, ano tawag doon? Nag-aano siya ng demonetization, ano, hindi niya sinasabi kung alin sa mga vlog mo ang meron ka parang foul na nagawa. Wala naman akong minumura. Wala naman akong in-expose na bata. Tapos wala naman akong content na ninakaw. Lahat yun original ko. Original content ko. Ang pagkakamali ko lang, ang naisip ko lang, siguro bawal yung mga nakabikini. So ang ginawa ko, private ko na lang lahat ng mga videos ng anak ko. Pero ang laki sana ng views nun, sayang yun, naka-private na nga. Para lang ano, ma-monetize ulit. And then itong kay Alexis, gusto ko sanang i- i-present yung mga nakabikini niya kasi gandang-ganda ako sa kanya, lalo na yung mga umiikot-ikot siya. Kaya lang, hindi ko, natatakot ako. <laughs> Baka ma-demonetize na naman ako. Pero bahala na kung anong kalalabasan ng aking edit. Kaya abangan nyo yun. So ngayon is, kain na muna tayo. At kailangan ko na uminom ng gamot. Watch out na lang for my next video.
Um, Alexi, I would love to know, it's been a long journey. You've done this more than once. Is there a personal challenge that you've overcome that has shaped you into the woman that you are today?
I mean, if you want me to be completely honest,
Pangit ng sound system nila.
I joined Miss Queen International. I've been very excited about it. But one struggle that happened to me, I, I didn't have parents growing up. I didn't know where my, where my dad is, and I was raised by my grandparents, especially my grandma. And three months ago, my grandma passed away, and I think that that alone is such an emotional struggle for me that I even ask myself, is am I gonna be worthy of joining the competition? But I think that my grandma will want me to be in here and to compete right now, and to empower every woman and to represent every woman that regardless of where you came from, that you can be a queen and you can inspire other people.
Galing. Di niya talaga nakakalimutan si Lola Basing.
Thank you, Alexi. Thank you for taking this journey with us.
Oh my God. Philippines na.
Philippines.
Go, Alexi. Kaya mo yan.
<laughs>
Imagine the world in two thousand fifty. Wow, that's scary just to think about. Imagine the world in two thousand fifty. What's one thing you hope has changed and why?
You know, if you want me to be realistic, climate change is impacting our world right now. And the only thing that we can do is to act towards it. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, we have the same mother, even if we came from different nations. And we in here are brothers and sisters right now. And our mother is asking for our help. So we must save our planet Earth, and we must take care of our Mother Earth. Thank you so much.
Go! Ganda ng sagot!
Thank you so much, Philippines. Our winner for the night, Miss Eco International two thousand twenty-five. Now, I need like the most suspense that you can ever make, okay? Miss Eco International two thousand twenty-five is...
Lexi Brooks!
I need more suspense.
Uy, nagdadasal na yan. <laughs> Kantsawan kita pag nagkita tayo.
You, you were doing the, the suspense better the last time. Oh, wow. Where's that coming from? I love the energy tonight. The winner of Miss Eco International and Miss Eco International two thousand twenty-five is the Philippines!
Oh my God! Thank you! Alexi! Ala, naiiyak naman ako. Ang dami nang babas sa kanya na hindi mananalo. Pero ayan, napatunayan natin.
International two thousand twenty-five. And congratulations, Indonesia, our first runner-up.
Hi, te! Kaya mo pa mag-ano, house to house? Ah? Kaya pa? Attendance lang. Tapos uwi ka na. <laughs> Hi, te!
Ah, ito na.
Kamusta ka na? Yan, kita-kita pag ganito, no?
Tumatanda na talaga.
Oo. Kita-kita pag ganitong mga eleksyon, ano?
Laging nagkikita talaga. Nag-duty ako.
Saan ba headquarter natin?
Sa ano ka rin?
Sa?
Ilang bahay na rin.
Ay, doon ang headquarter. Dahil never pa ako nag-duty. <laughs> Saan ang attendance kaya namin?
Sino bang ano doon humawak sa inyo?
Package one kami.
Wala pa. Kami, package one din kami.
Wala pa ba? Package one ka rin ba? Ay, oo, dito ka.
Package one, wala pa tayo.
So, wala pa. Antayin natin.
Mga kasama, palakpakan po natin ang pagdating ni Mayor Girl Ayo Marasigan.
O sige, mahabang panahon na natin ginagawa ito, tsaka minsan lang naman, no, sa tatlong taon kami humirit sa inyo. No, sana gawin natin ito masaya. At saka lagi natin tatandaan, mas nakakakuha tayo ng boto pag nakakampanya tayo nakangiti. No? Kung madadaanan natin ang mga bahay ninyo, lagyan nyo na kagad ng poster. Baka mamaya yung bahay ninyo may poster pa.
Alright, thank you so much po sa ating Hyper Moves Duo. Ayan, very demure, very mindful. No, kahit na ano, no, kahit na suwabe, pero ang gaganda ng galaw.
Grabe. At mayakap talaga sila sa mga hampas ng balakang talaga ni Mother.
Ah, hampas talaga ng mga balakang talaga. Parang nag-i-eskelan eh.
Yes. Ay, bakit ang ate Mother? Dati po ba kayo pumapageant before? Or ba?
Oo.
So anyways, ano pong pangalan nyo?
Oo.
Taga saan? At ilang taon na po kayo?
Emma Mabano from Package one, sixty-four.
Oh! Sir, name po, taga saan?
Noel Ignas bago silang touch up. Alright,
Alright, package po. At saka si Mother, hindi din naman bago sa atin, ano?
Yes.
Dahil ang anak na din po ay yun din natin sa simbahan, si S D.
Kasama, yes. C S D.
Thank you so much po sa Hyper Moves Duo.
Thank you po. Isagad na natin to.
Ah.